Toy, hiling kami, Toy. Kita kami. Yo, what's up, mga tol? Ayan, kasama ko si pare. And syempre, nandito kami sa loob ng cave ng ano, Barangay Maisog, San Lorenzo. Ayan, tignan nyo, mga tol, oh.
Ito, hanapin nyo.
Ayan, oh. Pumasok kami. Grabe. Yung ano pala, yung apo dyan pa dito. Yung riprapping pala dito is may gantong ano sa loob, oh. Pwedeng gumuho to, mga idol. Ayan, pwedeng gumuho, ano, pare? So, dito kami pumasok. Grabe, napakalaki ng siwang. Ayan, oh, shout out, pare. So, ito yung mga kasama natin. Yung mga kasama natin sa labas, papasukin natin, mga tol. Let's go. Sige, pare. Ayan na, mga ma'am, mga sir, papasok na. Grabe, napakalaki ng siwang na to. Sinipa mo na, sir. Sipaon mo. Ayan na, oh. Oh. Eh, <laughs> shout out.
Shout out po kay Rhon TV.
Eh, grabe, napakalaki ng siwang dito. Ayan, oh. Yung mga kasama natin ay sa Ate Ivy. Eh, asan na yung iba? Eh, si Ate Mona. Saan na yung iba dyan, mga idol? Labas na kayo. Grabe, napakalaki ng siwang dito. May tao ba pa sa loob?
Sobrang ganda.
Ayan na, ayan na. Eh, Ate Yang Yang. Ay, mga kasama natin, oh. Yan, sino yan? Eh, si Ate Iken. May papasok pa ba?
Guys, nakasolo siya.
Sino yan? Si Ate Bel yan, si Ate Bel. Eh, shout out, oh. Eh. Umisa pa. Oh, kala ko chukoy na eh. <laughs> So, ayan, grabe. So, eto, mga tol, kami sa loob. Eh, napakadami namin dito. And syempre, kulang pa. Talagang ang laki ng siwang nitong anong to. Ano nga ba, DJ? Culvert na to. Yung culvert. Ay, yung riprapping. Ay, si paring Diyos pa pala, oh. Ayan, oh, napakalaki, mga idol, oh. Oh, grabe, napakalaki ng siwang nito. May possible na ano na pwedeng gumuho to. Uy, may Buddha pala doon, oh. <laughs> Ayan, may Buddha, oh. Eh, ang laki, mga idol. Ayan, oh. Ayan, siwang yan, oh. Ayan. Ito yung loob nung ano niya, nung riprapping.
What's this? Uy, oh.
Oops.
Si Aki, si Aki.
So, ayan. Papasok kami dito. Pwede, alam nyo guys, pwede palang tumago dito. Dito lang kayo yung magsyota kayo. Pwede kayo dito magmuni-muni. Pare, ano, yung magsyota, ano? Oh!
Eh, bembang, bembangan na dito sa loob, oh. Pwede dito, mga idol. Pasok lang kayo dito.
Dito, beng bang yan.
<laughs> Ano, ano? So, ayan. Malaki talaga, promise. Simula doon, simula doon. Nandito.
Hindi to dapat pinapasukan talaga.
Ay, napakalaki. Pero delikado to, napakadelikado.
Oo, huwag kayong papasok dito.
Huwag kayong papasok dito kung lalo kung mag-isa lang kayo. Dapat kasama yung shota pag pumasok kayo dito, ha?
Para sama na.
Para sama-sama na. <laughs> So, ayan. Lalabas na rin kami, mga idol.
Konting remind lang, be.
Konting reminder lang sa lahat, ha. Huwag kayong papasok dito.
Dito katuwaan, be.
Dito. Dito katuwaan, dito katuwaan na, mga idol. Tanginang ingay mo, pare. <laughs> So ayan, sa lahat ng mga kapanood nito. Dito katuwaan na. So, pinakita ko lang yung loob nito. Pero huwag kayong papasok kasi napakadelikado. Kasi pwedeng gumuho tong mga batong to. Ayan, pwedeng gumuho yan, mga tol. Pwedeng gumuho. At ito.
At may mga maligno.
At pwede kayong matabunan. So, ayan, ingat lang. At ayan, shout out sa mga kasama natin ulit. Let's go.
May crocs. Crocodile.
Hilahon mo nga ni Kuya.
Tangina,
Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Sapot ka.
Palaban mo, palaban mo.
Si Albert, si Albert.
Si Albert?
Yaon? Yan si Albert. Pasok digdi.
Hoy.
Palaban mo.
Si Albert yan, si Albert. Nahagas na siya maglaog.
Luwasan mo. Ayan, si Albert, papasok si Albert, guys.
May angog is very masakit and
Ha?
Very, very lugad siya, guys.
Ha? Eyo. Ay, ain, padi.
Uy, ito si Albert.
Ain.
I'm going to...
Padi, tukdo mo sa mga aki si plastic. Si Albert.
Ayan na, ayan na.
<laughs> Eh, si Albert, oh. Ano?
Ay, sa mukha.
<laughs> Kabado Bert, oh. Ano ba sabi mo, Bert? Uy, uy, uy.
Putang ina!
Uy! Uy, nakalaog sa akin.
Eh, kanya.
Hey! Kala ko akin, Bill.
Si Papa, si Papa yan, si Papa Uyo. Si Papa yan, si Papa yan.
O, baka kabalingat si Papa, ha?
Yan, si Papa yan, oh. Yan, oh. Yan, oh, yan, yan. Iyo yan.
Iyan, nakabang nga ni Marirot.
Iyan,
bako dyan, sabon, bako dyan. Uy, nakabalandra pero yan, oh.
Maliit yun.
Yan, si Papa yan, si Papa yan. Katay niya ito, Normel.
Yan, nakabrown eh, bako yan.
Iyan.
Iyan, iyan nga ni.
Iyan, nakauba.
Baka nakabalandra padi, hayop ka. Bako pati yan.
Si Papa ba yan?
May maimbong.
Mainit sa mukha.
Hiling na kung tao.
Ano?
Yag daw si Pamon.
Yan.
Ay, si Papa. Ayan guys, papasok si Papa dito sa loob ng cave.
Ya, Pamon!
<laughs> Hindi ka talaga marunong.
O, sige!
Uy, pero wag talagang mag-ano ha.
Tigkaputan ko, tiganaw ko ng bitis.
Ayan guys.
Sinabihan mo.
Malawak pa yan.
Sabi ko, digdi niya ako mas bilo.
Ayan guys.
Puta naman, mambubulan sa ayit na ini.
Duwason nindo.
Totoo ba kita magrirop si Pamon?
Iyo, tang pararihop yan kay Mama.
Rirop nga dati dali.
Solid oh. Napakaganda dito.
Yan o, may bitis na. Yan o, yan si Bitso.
Oh, pwede di mo tao ba si Papa?
Ano?
Yan o, bitis niya.
Ayan guys, si Papa papasok din.
Inakapta mo, ano mo?
Uy, yun o. Isa yan.
Ano ba yun? Si Luis.
Hi, ngani.
Nag-ano kamo dyan? Baka nagbebembang na kamo dyan. Hindi ko matuloy.
What's up, yo?
Nakapunta kayo. Sige baga?
Kaso ano, kaso medyo masikip.
Masikip?
Very masikip.
Very masikip?
Very si Papa ay natatakot.
Ayan, solid dito mga idol. Tangina. Ang ganda dito sa loob, promises. Ay, mga kasama natin, mga kadalagahan.
Ayun na, oh.
Si Papa lang yung inaantay natin, si Papa. Bert, oh. Shout out, Bert, oh.
Shout out, yo.
Let's go.
Hindi na ko camera.
Hindi na ba?
Linaw.
Hiling-hiling ang pagka-green siya.
Ito na, tignan mo din, oh.
Ganda ng kumano.
Nailubog mo kay Boy? Nailubog mo?
Oo naman.
Sige na, try mo.
Si Papa, asan na? Ay na!
Sunod, ate.
Aray ko.
Uy, Bert! Bert!
Itabi mo.
Bert! Bert!
Bago ang buhay ko.
Ay, si Ninong mo!
Kuya, bilis ni Papa. Oh.
Natakot dyan si Papa.
Halat lang, halat.
Uy na, baka magkasabat kamo. Yan si Papa, oh. Putang.
Ano man ito, amon? Demonyo, di ako mailaw ka.
<laughs> Abo ni Papa?
Oh, dangog baga?
Duman, labas
sa kabila yon.
Mabay sa kabila eh.
Hanggang dito na lang.
Noy, kamusta dyan?
Paalam.
Bibidyo na ako. Huwag kayo maingay, ako na muna mag-iingay. Videoin niyo ako. Okay, meeting tayo. Uy, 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 video mo ako. Kita yung green? Kita yung green?
Yes. Ay, ang pangit.
Kita yung green? Alisin mo yung kamay mo, be. Nagre-reflect sa kamay mo. Okay na? Okay na?
Yes.
Barangay na isa. So, ayan mga tol, dito tayo sa, ano yun, pare?
Riprap. Ilalim ng riprap.
So, ayan mga tol, dito tayo sa cave. And syempre sa, ano lang yun?
Ha?
So, ayan mga tol, andito tayo sa loob ng riprapping sa ilalim. And syempre, cave na rin.
Isa yan.
Picture.
Putang ina. Wala ka nga, eh. Kagalaw si Papa eh. Mabalag na kita. So ayun mga tol, andito tayo sa ilalim ng riprapping dito sa Barangay Maisog. And syempre, napakaganda ng loob mga tol. Pero, di ko kayo sinasabing pumasok dito ha, kasi napakadelikado at pwedeng malaglag yung mga bato. Pakita mo. Yung mga bato dito pwedeng malaglag. Pero napakaganda talaga dito sa loob. Solid, solid. Ayan, sa Barangay Maisog lang to. Sa Yaba Resort. Let's go. Pina. Nay, siya na daw, Nay. Ay, picture tayo.
Abo ni Papa.
Ay, sige, picture kita.
Picture.